Magandang araw mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon yung balak ng Lakers magkakaroon ng triple tower, isa pang sentro ang target ng Lakers ngayong off-season. At pag-uusapan na rin natin dito sa panibagong video yung naging pahayag ni Nikola Jokic patungkol sa Timberwolves. Ayon nga sa inilabas na balita ng Lakers Daily na sa posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Robert Williams III. Ngayon darating na off-season. Alam naman ninyo mga maka-full court na isa nga po sa mga prioridad na gawin ng Lakers ngayong off-season ay ang pagkuha ng at least 2 o 3 na legit na center na may pangtatapat nga po nila kay Nikola Jokic. Nauna na nga po mga maka-full court na gagawin ng Lakers na makuha nila itong big man ng Pelicans na si Jonas Valanciunas. At kung matuloy pa nga po ang pagbabalik ni Dwight Howard next season dito sa team ng Lakers. At ayon nga po sa pinakahuling inalabas na balita ngayong araw, isa pa nga po sa mga nabanggit na big man ngayong off-season na pwede nga po nilang kunin ay walang iba kundi si Robert Williams III. Ngunit dahil nga po mga maka full court meron pa itong natitirang kontrata sa Portland Trail Blazers ay makukuha nga po siya ng Lakers sa pamamagitan lamang ng isang trade. Ibig sabihin, kailangan nga po silang gumawa ng trade offer sa Blazers para makuha nga po nila ito. At ayon nga po sa isang NBA analyst, maaring nga po ay offer nila dito ang kanilang mga players na sina Gabe Vincent, Jalen Hood Hood-Schifino at isang future second round pick. Para nga po sa inyong kaalaman mga maka full court, bagamat man nga po questionable ang pangangatawan nito dahil sa dami ng injury na kanyang natanggap, ay maaring pa rin nga po gamitin siya ng Lakers para maging kanilang bagong backup center ni Jonas Valanciunas at Dwight Howard kung makuha nila ito. At maging stopper ni Nikola Jokic kapag nakaharap nga po ulit nila ang Denver Nuggets sa regular season lalo na sa playoffs. Ano po ang masasabi nyo dito sa binabalak na triple tower na gagawin ng Lakers? At samantala pumunta naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan sa naging pahayag nga ni Nikola Jokic ay kumbinsido na ang pagkakabuo ng team ng Minnesota Timberwolves ay nakadisenyo upang talunin sila. Sa pahayag ng 3 times regular season MVP ay may dalawang All-Star nga daw ito. May dalawang All-NBA Defensive First Team players. At andyan din nga daw si Mike Conley, ang pinaka-underrated na player sa NBA ngayon. Binuo nga daw ang team na ito para talunin sila. Dahil ang bumuong team ng Minnesota Timberwolves at ng Denver Nuggets ay iisang tao lamang, at yan nga ay si Kim Connelly. Pagdating na pagdating niya na nga sa Minnesota Timberwolves ay unang niyang ginawa ay trinade ang 5 player at 5 draft pick para kay Rudy Gobert, kung saan pinagtawanan siya ng madami. Akala din nga ng madami ay aalis sa si Naz Reid sa team na ito.
Ngunit hindi niya ito hinayaan at pinaf-sign niya nga nito sa isang max contract. Tatlong big man nga, including isang six-man, ang binigyan niya ng max contract. Isang bagay na hindi mo madalas makita sa NBA. Alam nga ni Kim Connelly na kailangan niya ng tatlong big man upang mapabagsak ang team na binuo niya noon. At kung napanood nyo nga ang series na ito, naging instrumental sa mga panalo ng Minnesota Timberwolves ang rotation nila Towns, Gobert at Reed. Lalo na kapag foul trouble si Karl Anthony Towns na madalas nga mangyari ngayong playoffs. Ganun pa man, eventually ay susobra nga sila sa cap space dahil mahirap nga kung mag-max contract silang lahat. Lalo na at tiyak ko na naaangat din ang sahod ni Jaden McDaniels. Kaya makikita nga natin kung hanggang saan naabot ang kakayanan ng Minnesota Timberwolves. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Kung kayo po ang tatanungin, madudomina ni Anthony Edwards ang Dallas Mavericks. At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan nyo yung video, kung may time po kayo mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.